Hello mga kababayan. So guys, by this time, alam na natin na na-relieve na ang 40 Davao Police Officers. Ganon din ang kanilang mga station commanders, no? 7 station commanders. Na-relieve na sa Davao. Kumbaga man, inalis na sila dun sa pwesto nila, tapos nilipat sila sa ibang lugar o ibang posisyon. So guys, dito pinalitan sila ng 2 battalions, no, ng SAF, Special Action Force ng PNP, na ang pala ito, naghulma o gumawa nito ay ang dating presidenteng Fidel B. Ramos, no? So kumbaga man, ito daw ang pinaka-elite unit ng PNP. So pag sinabi mo pinaka-elite unit, kumbaga man, may level ng expertise ang mga to. Kumbaga man, above average ang mga to. So guys, dinala sila sa Davao tong mga 2 battalions, no, ng SAF. Kasi nga, alam naman natin guys na, alam nyo, yung Davao nagiging baluarte pa rin ng mga Duterte ngayon. So, kumbaga man, yung pagkaka-relieve nung 40 police officers ng Davao, no, tama lang yun. Kasi, kumbaga man, itong mga police officers na to, mas tinuturing pa nilang boss o chief etong si dating presidenteng natin, Duterte, kaysa dito sa present president na si BBM. Kumbaga man, syempre sila, dahil nga taga Davao sila, yung kanilang loyalty, mas loyal sila sa kapwa nila Davaoenyo, who is ex-President Duterte. So kumbaga man, nahihiya silang kumilos kasi nga, kumbaga man, nila, boss nila. Dahil pare-parehas silang taga Davao, hindi nila matalo o kumbaga man hindi nila madisobey o kumbaga man hindi sila talaga makakilos kasi nakatali yung mga kamay ng mga police officers na to. So kumbaga man, hindi nila nagagampanan yung trabaho nila dahil nangingimi silang kumilos dahil nga sa mga Duterte, di ba? Tama lang guys na ilipat sila, di ba? Kasi hindi na sila nagiging effective eh. Kumbaga man, hindi na nila nagagampanan ng mabuti yung tungkulin nila. So ito naman pinalit, no? Etong SAF, no? Na sabi nga elite unit, no? 2 batalyon pa. Eh, kumbaga man, iniisip ko, merong itong mabigat na purpose kaya sila dinala dyan. So, ang inaasahan ko lang na purpose nila, syempre, unang-una, Linisin ang Davao sa krimen, lalo na sa droga, no, nang walang patayan, di ba? Kasi alam nyo naman ang ano nila, ang mga Duterte, ang ways nila para halimbawa masunod yung kagustuhan nila, eh may kasamang mga ano, patayan, di ba? War on drugs, ang daming mga ano namatay. Maski hindi mga nagdodroga, namatay. So, ito, ang iniisip ko talaga na main purpose nito, dalawang bagay. Kung hindi kay ano, Quiboloy, baka dun sa ICC, di ba? Sana nga, no, eh, maipahuli talaga, no? Nitong si President BBM, itong dalawa na to. Unang-una, si President Duterte, maipahuli sa ICC kasi talagang siya yung pinaka-chief, no, ng ano, drug war natin. So, kumbaga man, yung kapulisan kaya kumilos kasi kumbaga man, nasa likod nila si ano, ex-President Duterte. Malakas ang loob nila kasi sagot daw sila dati ni ex-President Duterte. So, may accountability talaga si ex-President Duterte kung bakit nagkaroon talaga ng maraming extrajudicial killings dito sa atin. Tapos, etong si Quiboloy. Alam nyo guys, magiging katawa-tawa kung nandiyan na ang dalawang batalyon ng SAF, tapos hindi pa mahuhuli tong si Quiboloy na isang pirasong tao. At ang alam ko yung mga kanyang nasasakupan, no? Yung mga alipores ni Quiboloy, eh pinagsusuko na daw yung mga armas nila. So kumbaga man, kumbaga sa mga barel, mga ganyan, eh parang gusto nilang palabasin na wala na silang gano'n, no? Pero syempre may ititira pa rin ng mga yan. Pero kahit paano, nagpakita sila na yung medyo malaking volume, mga 20 plus yata yun, 21, eh sinuko na nila. So, kumbaga man, itong si Quiboloy, kung hindi pa tumahuli ng SAF, eh magiging katawa-tawa ang ano, dalawang batalyon na yun dahil dinala na nga kayo sa Davao, ang huhulihin nyo lang si Quiboloy, tapos di nyo pa mahuli-huli. Eh wala naman kayong pangingimian kay Quiboloy dahil hindi naman talaga kayo taga Davao, di ba? Kumbaga man, wala na kayong sisinuhin dahil hindi na nyo kapwa taga Davao itong si Quiboloy at saka halimbawa man si ex-President Duterte. So itong si Quiboloy guys, napakatinik nito. Di ba nandoon siya sa Prayer Mountain? Ewan ko kung naman kanino siya nagpe-pray, no? So kung hindi pa siya mahuli talaga ng SAF, eh para saan pa pala yung SAF, di ba? Na isang pirasong tao, si Quiboloy, halimbawa, eh hindi mahuli-huli. Tapos eto naman si ano, ex-President Duterte, Dapat talaga ito mapanagot sa mga extrajudicial killings ng drug war niya, di ba? Kasi guys, kaya ako gustong mahuli talaga si ex-President Duterte. Kung mahuhuli itong actually pinakaulo ng kawalang hiyaan to, itong si ex-President Duterte. Kasi alam niyo bakit? Itong si Bantag, no? Dati, nung ito parang sinabi, no, na kailangan sumuko dahil isa nga siya sa mga prime suspect sa pagkamatay ni Ka Percy Lapid, no? Eh, ayaw daw sumuko, sabi ni ex-President Duterte, ano daw magagawa niya, di ba? Ayaw sumuko. Alam naman niya talaga na may pananagutan to si Bantag, pero hindi niya pinanagot. Tapos ito rin naman si Quiboloy, alam naman niya na sa katotohanan, kilalang kilala ni ex-President Duterte pagkatao ni Quiboloy. Alam naman talaga niya na rapist to. Alam naman talaga niya na marami tong ginalaw ng mga kabataang babae, pero hinahayaan niya na magtago sa batas, di ba? At nangiinsulto pa kay President BBM na sinasabi na nasa Prayer Mountain lang tong si Quiboloy. Parang sinasabi niya, kahit sabihin ko naman sa inyo na nasa lang siya, Tamayong, eh hindi niya man mahuhuli yan. Di ba? Parang dinedare pa si PBBM, di ba? So, kumbaga man, itong si Teves din dati, ang Robinson family, no, dumulog din kay ex-President Duterte na yung lupa nila kinakamkam ni Teves. Pero wala namang inaksyon itong si ex-President Duterte at magaling lang sa prangkesa na akala mo matapang siya. Pero itong mga dumudulog ng hustisya sa kanya, itong pamilya ng Gokongwei dumulog sa kanya laban kay Teves, wala naman siyang ginawa. So, dapat talaga itong si ex-President Duterte, siya yung pinakaulo. Pagka nahuli to at naisuko to sa ICC, madali nang hulihin tong sila Bantag at saka si Quiboloy. Pero sana lang, no, total wala pa naman yung hindi pa naibababa yung arrestwarant ng ICC para kay ex-President Duterte. Sana trabahuhin na ng SAF etong si Quiboloy, no? Kasi talagang malaking achievement to sa Marcos administration na mabigyan ng katarungan ang mga biktima ni Quiboloy. Kasi kumbaga man, high profile na kumbaga rapist tong si Quiboloy. Kasi kumbaga man ang binabanata na ni Quiboloy, mga kabataang babae, no, as young as 11 years old, at hindi lang mga Pilipino o mga Pilipina, kapwa Maski sa ibang bansa, mga Ukrainians, iba-ibang nasyon, eh ano na rin, ni-rape na rin ni Quiboloy. Tapos pagkalalaki naman, pinagmamalupitan, ano, may mga pinapapatay pa. So ayun lang guys, no, sana naman itong pagkakadala sa ano, dalawang batalyon ng SAF sa Davao, eh magbunga ng maganda. It's either na kung sino mahuli sa dalawa, itong si Quiboloy, o maaresto naman tong si ex-President Duterte pag binaba na ang warrant ng ICC. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!